Magiging hamon sa Commission on Elections ang pagsawata sa vote buying sa paparating na Barangay at SK Elections 2023. Kaya naman ang Comelec nakipagtandem sa iba't ibang organisasyon para labanan ang talamak na bilihan ng boto. Mareport si Gabby Natividad.
Cancer sa makabagong demokrasya. Yan ang tawag ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia sa laganap na vote buying sa mga lokalidad sa bansa. Isang kalakaran na mas kapansin-pansin ngayong nalalapit na ang barangay election sa October 30.
Ito yung tama at eksaktong pagkakataon na masubukan natin yung kakayanan, hindi lamang ng committee, kung hindi ng buong Commission on Election at mga partners nito, na labanan itong ganitong klase na cancer. Walang magiging maayos na eleksyon kung laging naandyan ang banta ng pamimili ng boto at pagbebenta ng boto. Hindi dapat lumalaki ang mga kabataan sa paniniwalang tama at okay lang na mabenta ang iyong boto.
Sinabi ito ni Garcia matapos nilang lagdaan ang Memorandum of Agreement kasama ang Integrated Bar of the Philippines o IBP at Philippine Association of Law Schools o PALS para labanan ng ganitong nakagawian sa bansa. Dagdag pa niya, magiging katuwang ng Comelec ang IBP at PALS sa masigasig na pagpapalaganap ng tamang impormasyon laban sa vote buying at selling.
Alam niyo po na sa ating practice, sa pribado man o sa gobyerno, laging naandyan ang IBP bilang isang pambansang organisasyon na nagtuturo at nagdidisiplina sa mga abogado. At the same time, naggagabay din sa ating mga kababayan. Eh, kung naggagabay sila sa ating mga kababayan bilang mga abogado ng bayan, bakit hindi sila pwedeng maging abogado ng mamamayang botanteng Pilipino?
Ayon naman kay Comelec Commissioner Ernesto Maceda Jr., maaaring tumulong ang mga abogado sa prosecution cases. Si Maceda ang kasalukuyang itinalaga bilang officer in charge ng kakalunsad pa lang na Kontrabigay Committee. Ayon kay Garcia, sa ngayon, iisang insidente pa lang ng hinihinalang vote buying ang kanilang nabalitaan na nangyari umano sa Barangay San Bartolome, Quezon City.
Gabby Natividad para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.